Ayun, bago luto po. So, 20 pesos lang. Ganyan na karami.
What's up mga chong? Ngayong araw na to ay may na-discover ako na nagtitinda ng masarap na street food dito sa kahabaan ng Quiapo. Nag-o-offer siya dito ng masarap na piniritong atay ng baboy. 2 weeks pa nga lang siyang nagtitinda dito pero grabe, dinudumog na siya agad ng mga tao.
Hi sir, sir, anong pangalan niyo sir?
Boy po, sir.
Boy, sir, ano yung ino-offer niyo dito?
Atay po, sir.
Atay? Atay ng ano yan sir?
Atay ng baboy po, sir.
Atay ng baboy.
Opo.
Sir, magkano isang order niyan?
20 pesos po, sir. Ang isang stick.
20 pesos, isang stick na yun, sir.
Opo.
Ito sir, bare ito yung proseso nyo. Tapos lalagyan ng harina, no?
Opo, minamarinate muna siya, sir.
Nakamarinate na.
Opo, nakamarinate na tapos pinipirito po namin, nilalagyan po namin ng harina.
Sir, gano'n na kayo katagal na nagtitinda dito?
Siguro mga 2 weeks pa lang, sir.
Ah, bago lang kayo dito, sir.
Bago lang.
Bale, dito sa may Quiapo, ito yung Quiapo, guys, oh. Tapos dito, sir, ano ulit yung pangalan niyo, sir?
Boy po, boy.
Oh, yun, dito kay Kuya Boy. Bale, ito, nagtitinda niyo, oh, guys, oh. Yan. Kuya Boy, pwede ba kami pa-order ng ano niyan? Isang order niyan. Bale, ano yun? 20 pesos, no?
Opo, sir.
20 pesos.
Bigyan mo nga sila lalagang 20 pesos na ano, natay.
Sir, ano, bale, anong oras pala kayo nagbubukas dito?
Minsan, sir, mga 10 na po kami nag-uumpisa mag-open.
Alas 10 po ng umaga hanggang?
Hanggang alas 8 po.
Hanggang alas 8 na. Tapos, o kaya minsan hanggang pag mas maaga, pag naubos agad to, no?
Yes, sir. Mas maaga po kami
Sige, sir. So, what's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Quiapo. Ay, naabutan natin dito si Kuya Boy na nagtitinda ng atay ng ano, no? Atay ng baboy, no? So, bali to, 20 pesos lang to. Subukan natin. Bali, lagyan din natin to ng suka nila. Ayan, no? Suka. Bago natin subukan yan. Bali guys, open sila dito ng 10 a.m. Kuya Boy, no? Hanggang 8 p.m. daw or minsan mas maaga kung maaga mauubos yung tinitinda ni Kuya Boy. Try na natin to. Ayun, bago luto po. So, 20 pesos lang. Ganyan na karami. Malasa yung atay ni Kuya Boy dito tsaka malambot. Tsaka yung suka niya dito, bagay na bagay dito sa atay niya ng baboy. Ano? Ang lalaki ng hiwa. Tanyan? Tanyan? Oh. So, bale kung gusto niyo ito matikman, ay, tingnan mo guys. Ang daming bumibili, oh. Ano pa lang yan? 2 weeks pa lang yan si Kuya Boy, pero grabe, di ba? Dinadayo na agad dito. Wala pa daw nagba-vlog sa kanya. So, ay, meron na pala. Isa, tapos kami na yung, tayo na yung pangalawa. So, kung gusto niyo matikman, punta lang kayo dito sa Quiapo. So, yun lang. Ha? Ito, bago mo.